Oh guys, good morning. So maagang maaga tayo ngayon at medyo madilim pa nga. So nandito tayo ngayon sa bayan ng Mercedes. Dito pa rin tayo sa Kabikulan Region mga kabintor. So ngayon napupuntahan natin itong boulevard nila dito na ginawa sa kapanahonan pa ng uh, dating President Cory Aquino. So itong ano nito guys, itong boulevard na ito, ito naman ang pinakamahabang boulevard sa buong Pilipinas guys. Ba nito mga kabintor ay eight point seven.
Take the next right to stay onto Camarines Boulevard.
So tingin ko ito na yon. Ah, maliit lang pala. Hindi pala talaga siya ano, malaki. Uh, ayan mga kabintor, oh. Ito na ang pinakamahabang boulevard sa buong Pilipinas. Papatayin ko muna dahil maaga pa. Sobrang aga pa mga kabintor.
Ayun, maraming nagja-jogging dito mga kabintor, oh, papunta na rito. At medyo maliwanag na. Okay mga kabintor, good morning. So nandito ako ngayon sa bayan ng Mercedes, dito pa rin sa Kabikulan Region mga kabintor. So ngayon mga kabintor, nandito ako sa pinakamahabang boulevard sa buong Pilipinas. At ito ay pinatayo ni dating Presidente Cory Aquino mga kabintor. So dito sa aking likod, yan ang makikita natin. Dito lang po natin ito matatagpuan sa bayan ng Mercedes mga kabintor. Yan po, dito sa ngayon, marami tayong nakikitang mga nagja-jogging dito sa ngayon dahil maaga ngayon. Yan, kung nakikita niyo yan sa aking likod. Dahil maaga ngayon, marami tayong nakikitang nagja-jogging. Ano po? At walang trabaho ngayon dahil araw ng linggo. So ngayon mga kabintor, uh, puntahan natin itong ano nila, uh, beach nila rito.
Puntahan natin itong beach nila rito mga kabintor at ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang beach nila rito. Ayan po. Medyo sumisikat na yung araw mga kabintor. Napakapino ng buhangin nila rito. Kung makikita natin yung buhangin na yan, oh, napakapino. Oh. Yan mga kabintor, napakapino ng buhangin. Parang pulbo sa pino. So ito naman yung kabuuan ng beach nila. Hindi pa maayos yung pagkaano ko. Ah. Napakahaba nito mga kabintor. Napakalakas din ng alon. So mga kabintor, ang haba ng boulevard na yan ay eight point seven kilometers. Kaya siya tinaguri ang pinakamahabang boulevard sa buong Pilipinas. So ngayon, tuloy-tuloy tayo doon sa pinakadulo nitong uh, boulevard na ito mga kabintor. Ano po?
So tuloy-tuloy tayo doon. So sa haba nitong eight point seven kilometers mga kabintor, napakanda, napakaganda talagang mag-jogging rito mga kabintor. Sweet naman yan. Ang sweet naman yan. So ito yung tulay. Oh. Prakiti, paki-explain kung anong pangalan ng tulay na ito.
Hello Lone Ventour. Good morning sa iyo at sa masugid mong taga-subaybay.
Bahala na po si Prakiti dyan na mag-explain mga kabintor.
Tuldok-tuldok. Ang tulay na ito ay tinatawag na Magasgas Mercedes Bridge. Bukod dito meron pang pangalawang tulay na tinawag naman na Cory Aquino Bridge.
Napakadami talagang nag-jogging dito.
So kung makikita nyo dito, marami na ring naliligo. Oh. Dito na uh, kumakain ng kanilang agahan, nagbabaon. Ay, busy-busy na yung lugar. At may outpost ng pulis dito. Pero napakahaba nito, hindi lang Mercedes ang sakop nito mga kabintor. Tulad ng binasa ko kanina, hanggang Paracale ito mga kabintor. Ang layo nito. Yung pinuntahan ko kahapon, yung may beach din na magandang beach. Yung ano nila dito, yung buhangin pala ng beach nila dito mga kabintor, napaka pino, parang pulbo sa pino, pero hindi siya ano, hindi siya white sand. Tumakbo sila dito mga kabintor, oh. Sus, delikado yun ah. So tulad ng nasabi ko mga kabintor, isa sa isa sa dahilan kung bakit ito ginawa mga kabintor ay para pangharang sa mga daluyong na gustong tumama dito sa uh, tabi ng dagat mga kabintor, yung mga malalaking daluyong ng alon. Kaya pinagawa itong ano na ito dahil itong lugar na ito mga kabintor, napaka-prone talaga nito sa bagyo. Kaya ginawa itong napakahabang boulevard na ito.
So dito mga kabintor, may nakita akong pangalan. Basahin ko na lang. The longest boulevard in the Philippines connecting Vinzons, Talisay, Daet, Mercedes, and Paracale through the effort of Governor Edgardo Egay Tallado. So, yan po ang impormasyon dito sa ating ano. Yung Paracale, yung pinuntahan ko kahapon, doon. So, karugtong pala ito doon. So ngayon, babaybayin natin yan hanggang doon. Pero malayo na yan. So doon banda mga kabintor, merong mga ang daming naliligo na doon. Marami ng mga turista doon. Dito naman, maraming mga nagsisightseeing. So dito sa ating harap, yun, may ang araw. Pataas na yung araw. Sunrise.
So kung makikita natin yung design ng ano, design ng ano nila dito, harang nila dito, nakaganon mga kabintor, nakaganyan. Dahil yan, yung alon, pag pumupunta rito, bumabalik lang din doon, gumaganyan lang. Kaya ganito yung design ng ano nila, ng kalsa, ng ano nila dito, yung pader na yan. So tagusin natin yan doon, doon tayo dadaan pala sa kabila, tagos tayo doon. Kung makikita nyo dito mga kabintor, napakahaba talaga mga kabintor, ano? Ang daming naliligo. Road close. Ibig sabihin hanggang dito lang tayo. Okay, hanggang dito lang pala tayo. No entry na. Hanggang dito lang.
Ito na ang pinakadulo nitong uh, boulevard na ito. Cory Aquino Boulevard. Ito na po ang pinakadulo niya mga kabintor. So kung makikita natin doon, Yan. Yan po ang makikita natin dito. Dito sa kabila mga kabintor, merong mga nangunguha ng isda. Yan. So, okay mga kabintor, ayon dito sa akin na pagtanungan mga kabintor, ayon sa mga residente dito, hanggang dito lang muna ang paggawa ng boulevard na ito. Pero tuloy-tuloy pa ang paggawa nito mga kabintor, hanggang doon ito sa Paracale mga kabintor, ang paggawa ng ano nito. Pero hanggang sa ngayon, dito pa lang ang dead end nito. Dito pa lang itong lugar na ito. Kaya kung i-ano natin, yan ang makikita natin dito.
The President Cory C. Aquino Boulevard ay magsisilbing access road sa mga pangunahing tourist destination dito sa Camarines Norte. At ito ay pinapangalanan ding Ecotourism Road, na naglalayong makatulong ito sa paglago ng mga turista na gustong mamasyal dito.
So hanggang dyan lang po ang ating video ngayong araw mga kabintor. Paki-support sa aking channel, paki-like, paki-share kung nagustuhan nyo ang aking video. Hanggang sa sunod nating mga video at laag-laag sa ating bayan mga kabintor. Thank you very much.